Pasok kami dito. Yes, sir, ma'am. Ano po hanap kayo, ma'am? TV po? Ay, dito po. TV. Ano lang, ma'am? Tapos, ma'am? Ay, ano po. Tapuha mm. kayo, ma'am? Pwede natin yung stomach cancer. Dito kami kumuha nun ng ref. Pili ka, ma'am. Ano bang gusto niya? Salmon. Tapos na, ma'am? Tapos na. Ayun, na kayo, Ch chinat na. Chinat na nga kami, pwede kumuha. 'Yun. 347, di po, po? po. lang sa kanya. Siya ang niya. tingin-tingin lang. Hello guys, punta lang kami dito, inquire lang kung ano pwede? Dito kami sa workstation. kasi Daddy Leno. Tama-tama yun, may dry-on na tayo. Sa isa mukhang wala. Ano na? Yung full automated po? Ah, yes. Sir, sir, yung mobile phone na natin. Ah, automated. Tapos yung 12,995, ngayon 9,995 99, 99, 99 na lang po. Pax yun, Pax? Yes. Yan ba yung bayang, ano lang, yung, yung ano ka lang na tubig, no? Automatic yan, uh -huh. i -huh. na lang po natin yung hospital sa likod. Ano tapos, uh, i-generate na natin kung paano na. Meron tinatag na, may water level na rin yan. Depende sa sa, sa kapasidad ng ng lalaban mo. Mm -hmm. Automatic na rin po yung nilalagay ko, okay? Tapos, may standard, delicate, quick, intense, yung hindi mo na kailang mag ano magbanlaw mm -hmm. sila na rin bahala dyan sir eh oh, tano tano gusto gusto ko gusto ko yung TCL may stock pa yung TCL na alas na lahat yan. Okay guys, tingin-tingin lang po kami. Thank you guys. Bye.